News
Vlogger, kinwestiyon ang malaking utang ng gobyerno para sa climate program. Ang detalye mula kay Commander Prince Tripoli.
Matagumpay na nakakuha ng concessional funding mula sa pamahalaan ng France ang Department of Finance. Layo nitong mapabilis ang pagpapatupad ng mga hakbang ng Pilipinas kontra climate change. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng two hundred fifty million euros o fifteen point seven nine billion pesos bilang bahagi ng patuloy na kooperasyon ng dalawang bansa para sa klima at kalikasan. Ayon kay Secretary Recto, patunay ito ng tiwala ng France sa Pilipinas at isang mahalagang hakbang para sa mas lungtiang kinabukasan.
Tapos ibubulsa mo lang, ay wala talaga makikita.
Pero para sa ilang political vloggers, tila hindi ramdam ng taong bayan ang benepisyo ng mga inuutang ng administrasyon, lalo na kung walang konkretong epekto ang mga ito sa araw-araw na buhay ng mga Pilipino.
Meron siyang iiwan.
Mm.
Eto.
Utang, oh.
Utang na naman.
<laughs> Utang na yan.
Utang mo, Marcos.
<laughs> Oh. Magkano na ba utang natin ngayon?
Utang, utang na naman.
Andam.
Nangungutang muli ang Pilipinas sa pagkakataong ito mula sa France.
Ayan, ah, nasa... Mm.
Uy, umaabot sa two hundred fifty euro.
Ay, grabe. Euro na ito pinag-uusapan natin, ha?
two hundred fifty million euro o humigit kumulang fifteen point eight billion.
Point eight billion.
Billion.
Ikinumpara rin ng vlogger ang halaga ng confidential funds ni V P Sara Duterte sa laki ng inutang ng Pangulo na anya'y mas malaki pa at mas kontrobersyal.
Lang.
Magkano ba yung uh, confidential funds ni ano, Sara?
Four, hindi sa, one hundred twenty-five.
Wala pa. Oh, ito, fifteen point eight billion.
Ayon sa vlogger, kung tutuusin, ayuda lang umano ang maiiwang legasiya ni Marcos Junior sa bansa.
Nakita naman natin na yung may podcast siya, di ba?
Mm-hmm.
Para siya nag, ano, nag, yung gusto niya makipag-ayos, tapos min, nagmamadali na sila para sa, kasi three years na lang eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wala siyang maiiwang legacy. Anong maiiwang legacy niya?
Ah, ano?
Ayuda.
Mm.
Tapos yung mga ano, yung mga, yung pinakamagandang legacy niya na ano, yung hindi ko talaga makakalimutan to, yung pagbaha eh.
Giit nila, hindi makatarungang mangutang kung pansariling interes lang ang pinaglilingkuran.
Puro utang?
Kasi okay yung utang eh.
Utang.
Oo.
Halimbawa, negosyante ka, di ba?
Oo.
Uutang ka para magninegosyo ka.
Mm. Mm.
Hmm.
Or, uh, pwede rin namang uutang ka kasi may bibiling kang property, kasi yung property na yon, uh, you are expecting it to double.
Mm. The double.
Uh, di ba? So, parang negosyo mo yon.
Ah, tama. Mm. Mm.
Di ba? Eh kung mangungutang ka para sa coke, <laughs> I mean, para sa luho, o para walang pakinabang, eh pangit, pangit.
Ay, wala. Mm. Ay, wala yun, partner. Eh, kung mangungutang ka tapos ibubulsa mo lang, ay wala talaga makikita.
Uh-huh.
Ayon sa Bureau of the Treasury, nananatiling matatag ang debt portfolio ng Pilipinas dahil karamihan sa mga utang ay pangmatagalan at may tiyak na interes.
Ang tanong, sa dami ng utang nito, ano yung maliwanag?
Yan, partner. Ano ba na?
Ah, maliwanag?
Nanakuta, katulad ngayon, magtatag-ulan na naman, ifa-fact check na naman kayo.
Mm.
Ayun.
Tapos pag binalita namin, fake news peddlers kami pag nagbaha.
Oo.
Oh, eh, kayo, gagawa kayo ng palpak, tapos ayaw nyo ibabalita namin.
Batay sa pinakahuling datos ng Bureau of the Treasury, pumalo na sa sixteen point seven five trillion pesos ang kabuuang utang ng Pilipinas nitong Abril dos mil twenty-five. Ito ang pinakamalaking utang na naitala sa kasaysayan ng bansa. Tumaas ito ng sixty-eight point six nine billion pesos kumpara noong Marso. Ako si Prince Tripoli, ang inyong citizen correspondent para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.